Nahihirapan ka bang mag-verify ng iyong Google account? Isa sa maaaring gawin para makapag-verify ay ang pagkuha ng Google Security Code. Sa video ko for today, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin, kaya kung interesado ka sa video ko, just keep on watching till end para malaman mo kung paano ito gawin. Hello mga kajosa, good day! Welcome sa another video, na kung saan matututunan mo dito kung paano ang tamang pagkuha ng pang-verify para sa security code. May mga pagkakataon na hindi nagno-notif o walang notification na verification sa phone. Isang way para ma-verify ang verification ay ang pag-input ng security code. Paano ba ang pagkuha ng security code? First, sa iyong phone, e-open ang YouTube application, then, e-tap ang iyong channel icon, pagka-tap nito, e-tap naman ang Manage Your Google Account, at mapupunta ka naman sa Google Settings. E-scroll sa kanan, hanggang sa makita ang security. E-tap ang security, then, e-scroll pataas at hanapin ang security code. Pindutin ang security code at mag-generate ito ng 10-digit code, at ito ang siyang gagamitin mo para ma-verify ang Google account. E-make sure lang na tama ang nakaselect na Gmail account, kung ano yung account na nila-login. Kung hindi ito nakaselect, maaaring e-tap ito, at makikita dyan ang mga iba't ibang Gmail account na naka-login sa phone device. Kung maraming phone device naman kung saan naka-login ang account, maaaring e-select ang tamang device para ma-verify ang Google account. E-lagay ang 10-digit code sa box na ito, at pindutin ang Next. After that, maila-login mo na ang Gmail account sa ibang devices. So, ayan mga kajosa, ganyan ang tamang way kung paano mo makukuha ang 10-digit security code. Kung may iba kang katanungan, paki-comment mo na yan sa video kong ito. Hanggang sa muli mga kajosa, God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.